Welcome back ulit sa ating munting channel. So, for today's video ay mang-grocery na po tayo kasi mamaya ay may disco. Ayan. So, kaya pa naman po mga kasari na mang-grocery tayo kasi uh, quarter to two p m pa naman po. So, abangan niyo po mamaya mga kasari ang aking mga gipang groceries po mga kasari. So, ayan po mga kasari, tara na! Bye-bye!
So ayan po mga kasari, tapos na po ako ng grocery po mga kasari. Hindi na po ako nag-video sa loob kasi mahiya po ako mga kasari kasi ang daming customer po doon sa aking pinaggroceryhan. So ayan po mga kasari, binibidyo ko na lang po yung pagkarga ng aking mga uh, pinamiling mga groceries. Ayan.
Ay, nato ka dito? Ah, nagkumbra ka kay disco man karon ba?
So ayan na mga kasari, andito na po kami sa bahay po. Ayan, hindi na po kami nag-video ng matagalan doon sa bayan kasi uh, gabi na po mga kasari. So ayan, yun po lahat yung aking pinamili ngayong hapon po mga kasari. Ayan. So ngayon po ay display ko na agad po mga kasari kasi may disco po dito sa amin. So kailangan ko po mai-display yung mga chichirya para uh, makabinta na tayo agad mga kasari. Ayan, so yung mga alak natin, uh, okay lang kung dyan sila sa karton, uh, madali naman pong kunin yan kapag mayroong bumibili. Ayan. So ayan lahat pong ating chichirya. Ayan. Yung mga kinarton po natin, ayan po lahat. So hindi muna tayo mag-update sa ngayon mga kasari sa presyuhan dahil uh, sobrang sikip po dito sa loob ng aking tindahan. So i-flex ko lang muna sa inyo ngayon. Yung aking mga napamili po mga kasari, ayan. So nakabili na po ako ng Pepsi, ayan. So Red Horse po mga kasari, hindi po ako bumili kasi marami pa po akong stock na. So ayan po mga kasari, yun po. Ito na po yung aking na-display mga chichirya kagabi, ayan. So hindi pa po lahat na-display yung aking mga chichirya po mga kasari. Ayan, so Yun po ang aking dinisplay agad kagabi mga kasari.
Napas karton po kayo nun.
So ayan, nagkabinta tayo kagabi ng mga chicheria. Ayan. So ngayon po mga kasari ay magpapatuloy po ako sa pag-display ng aking mga pinagrocery kahapon. So ayan na po guys, ito na po yung ating resibo from uh, groceryhan. So hindi na po ako nag-order kahapon po mga kasari kasi uh, kasi pin, um, ako na lang po mismo ang pumunta doon sa bayan kasi sayang naman po mga kasari, disco kagabi, tas kapag umorder po ako kahapon ay bukas pa nila i-deliver. So kahapon po ay sinasadya ko pong pumunta doon para lang mang-grocery. Ayan. So ang nagastos ko po kahapon mga kasari is um, umabot po siya ng thirty thousand. Uh, kasama na po yung pamasahe. So before po ako umalis mga kasari ay nakabili po ako ng Pepsi, uh, tatlong case Mega and one case na eight ounce. So kahapon, um, ang total po doon sa groceries is twenty-eight thousand three hundred nineteen. So may balance po ako doon na seven thousand plus po mga kasari. Kasi short po yung pera kong dala. Ayan. So bukas ay deliver nila dito mga kasari, ay ano nila dito mga kasari, uh, kunin nila dito bukas yung aking balance. So may balance po akong seven thousand nine hundred twenty-three. So babayaran ko po bukas, uh, Lunes. Ayan. So napakaganda lang po doon sa aking pinaggroceryhan po mga kasari kasi uh, walang problema kung ma-short ka sa pera sa inyong budget. Um, wala naman wala naman pong problema po mga kasari. Uh, pwede, pwede naman pong babayaran, um, depende kung kailan nyo po bayaran yung inyong balance. So sa akin po mga kasari, um, kahapon po ako ng grocery Sabado. So bukas po Monday ay babayaran ko po itong aking balance na seven thousand nine hundred twenty-three. Ayan. So kagabi, um, mayroon naman pong disco dito sa amin mga kasari. Uh, medyo nakabenta naman tayo ng mga alak. Ayan. So ito po yung aking resibo po mga kasari.
Ayan. Ayan. So, ito na po lahat yung ating nagastos kahapon. twenty-nine thousand three hundred four. So, yung pamasahe natin is four fifty. seven. Uh, ano pala yung total natin mga kasari? Uh, lahat-lahat is twenty-nine thousand seven hundred fifty-nine lang pala. Ayan. So, ito po ang ating nagastos kahapon. Uh, kasama na po yung pamasahe na four fifty. Ayan. So, ito po yung aking resibo sa Pepsi po mga kasari. Ang nabayaran ko po is nine hundred eighty-five. Ayan. So, ayan po mga kasari. Yun po yung aking napamili kahapon na worth twenty-nine thousand seven hundred fifty-nine po. Ayan. So, ngayon po ay mag-display na naman po tayo mga kasari. So, hindi muna ako mag-video kasi um, pangmadali ang display to. Ito, pangmadali ang display po ito mga kasari kasi mamayang gabi ay mayroon naman pong events dito sa aming barangay. So, kailangan ko pong mai-display to lahat para hindi naman po tayo magmadali kapag mayroong bumibili.